Target sa operasyon silang Junari Balana og Giovanni Lauron nga mga residente sa General Santos City sa impormasyon sa kapulisan ang duha ang lambigit sa pagpamaligya og illegal nga droga luyo sa pag angko ni Lauron nga iyaha ang 115,600 pesos kantidad sa illegal nga droga gihi makakniini nga siya ang namaligya o gidiling droga Oo oh, oh, dili ni mo to dili ni mo to ibalik sir Oo. Pero, dugay na ka, sir, nagagamit ng drugs, sir? Bagulang. Dugay na? Bagulang. Bagulang? Oo. Asa ah, makadadakpan sir? Sa? Gold-in? Wala man mi atubang sa kamera si Balana. Giang ko ni ini nga sa iyang posisyon nakuha ang usa ka putos nga gituuang shabu apan igo lang kini padala kaniya sa iyang kaila nga taga Pulomolok, South Cotabato. Si Balana ang nasikop sa mga personahe sa Lagaw Police Station samtang si Lauron ang nadakpan sulod sa usa kain sa Arada sa Street, Barangay Lagaw ning Dakbayan sa mga sakop sa Bula Police Station. Panawagan usab sa kapulisan sa mga nagpabilin sa ilegal nga droga, sila ang mo surrender na o oh, mahimong punting sa operasyon. Yes ma'am, no, na may ipahiga nga by tong February 17 uh, na dakpa na mo si Alias Jojo and ang nakuha lang na mo siya is 0.12 sa ginatuuhang siya bo. Samtang gi na sa kapolisan ngadto sa piskalya ang kasong dunay kalabutan sa ilegal nga droga. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richard Gubalani. Sa Brigada News Jensen. Bri, Gadna News.